Oh, low-lying areas. Oy! Sabi guys, lakas ng ulan dito sa CamSur. Oh. Dahan-dahan lang kayo sa pag-drive. At uh, hindi mo na makita yung kasalubong mo. Hindi mo na makita yung sinusundan mo. Dahan-dahan lang. Baka hindi nyo makita yung mga sagabal dyan sa daan. Mga barikada, mga poste. Uh, aga pa pero kulimlim ang panahon, madilim. Lakas ang ulan. Ingat, ingat, ingat. Ingat tayong lahat. Madulas ang kalsada. Pag kaya, banat. Pag hindi, maghintay. Maghintay ng tamang panahon. Yan, oh. Taas ng tulay dito. Ang Laor, ayan, lumiwanag. Buti naman. Oh, lumalakas na naman ulit yung ulan. Hmm. Ay, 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 ay. Singit, singit. Singit ng motor. Ulan nga, oh. Ulan na, maulan. Pasok. Ayaw. Ayaw. Yan. Pasok tayo. Ayan.
Dito tayo daan sa ano? Shortcut. Shortcut tayo. Ay, matubig. Medyo inaabot na ng tubig yung mga mabababang lugar. Oh, low-lying areas. Oy! Lakas! Ana, oh, lalong lumakas ulit. Oh. Lumakas, di ko na natin nakikita. Lakasan natin yung wiper. Oops. Yan. Ha? Ingat, ingat, ingat tayo. Yeah, yeah. Oo. Yeah. May bagyo na naman. Sana hindi naman lumakas. Naging uh, okay na yan. Kaya lang ulan. Bukas, walang pasok. Yung mga estudyante. <laughs> Tayo, may pasok tayo. Kahit bumabagyo, may pasok tayo. Mas kailangan tayo ng tao. Mas kailangan tayo ng uh, ating mga mamamayan pag may bagyo. Doon tayo. Ito yung klase ng trabaho na pinasok natin, kaya kailangan pumasok. Ayun sa ang ating sinumpaang tungkulin.